So, yan aking mga kalapati, no? Yan, mga alaga. Dami, no? Yan, ang kalapati. So, madami pa to guys. So, nandito ako sila boss ngayon. Daming kalapati. Yan, mga racer yan. Kung saan saan na lang yan by August yata. Ikakarera na naman yung mga kalapati niyan. So, ang dami. So, by August, magkakaano na, maikakarera na to sa Bulacan. So, ang dami, no? So, ayan pa. Yan ang mga alaga ng tropa na pangakarera. So, ganda, ganda ng mga ano, lalaki ng mga racer ng mga kalapate, no? So, dito po yan sa Dasma ang mga kalapate na inalagaan ng tropa. So, ayan. Ito, ang ganda nito, oh. Kulay puti. Maamo to, guys. Mga kalapating to. Yan, makatisa na naibago sa bakit may camera, oh. <laughs> Yan, ito. Ano sa tingin nyo, babae, lalaki? Ah, ganda, no? Ganda ito, may kulay puti pa dito, oh. Ayun, nangingitlog pala yung asawa niya, oh, may itlog. Ay, grabe siya, oh. Yan. So, pag wala kami ginagawa, guys, ito yung mga vitamins niya, oh. Yan ang mga vitamins ng mga kalapate. Yan, mga honey, mga super putik, ayan. Mga pagkain na, mga pagkain, mga vitamins ng kalapate. Ito, guys, ay honey. Yan. Pure honey. Yan, yan ang mga vitamins sa manok. Ah, sa kalapate. Yan, ito pa yung injection niya, no? Ang ganda, no? Yan po talaga. Yan, dami mga vitamins niya, oh. So, multivitamins sa mga kalapate. Mababa ang lipad. Calcium lactate. Ayan. Yan mga pinapatak sa mga mata ng ano. Di ba? So, ayan, no? Ang lawak ng kalapatihan, ano? Yan, yan ang mga kalapate.
So shout out po sa lahat ng mga solid subscriber ng uh, YouTube channel ni Mhai O F W channel. Shout out po sa inyo. Ayan. Ang ganda guys, di ba? So yun pala ang panalo ka na ron sa kalapating yon. Yan ang pinangre-race ngayong August. Yan yung kulay puti na yan ng bahayan na yan. Yan ang i ikakarera dito sa Bulacan, pauwi dito sa mga ano. Uh, good luck sa mga kalapati, no, uh, kung ilan dito ang makakauwi. So ang pakakawalan niya ay nasa mga thirty piraso. So good luck sa makakauwi ng mga kalapate. Bye bye guys.